And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Hindi ako makauwi sa pamilya ko dahil may nangyari sa akin na hindi nila alam. Hi, D J Raqi. Itago mo ako sa pangalang Chynna. At ito, ang aking secret file. Hindi biro ang maging isang O F W. Lang, yung linyang yan ay madalas na nating naririnig sa mga nakaranas ng mangibang bansa at doon magtrabaho. Yang linyang yan, totoo yan, D J Raqi. Totoong totoo. Isa akong domestic helper dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Year two thousand two nang dumating ako rito. Naiwan ko sa Pilipinas ang kaisa-isa kong anak na babae, na noon ay four years old pa lamang. Ang nag-alaga sa kanya, nanay ko. Solo parent kasi ako. Hindi kasi kami nag-work out ng partner ko. At dahil na rin hindi ako tapos ng pag-aaral, eh napasubo akong maghanap ng trabahong kaya ko. Kagaya nito. Kaya ko naman, D J Raqi. Kung trabaho lang ang pag-uusapan, kaya ko. Kaso, hindi lang pala trabaho ang haharapin mo kapag nag-abroad ka. Pati rin pala ugali ng iba na baka swerte o malas ang dating sa iyo. Sa akin, malas.
Kaya mula noon ay hindi pa ako nakakauwi ng Pilipinas. Hindi pa ako nakakabalik sa anak ko. Sobrang daming nangyari sa buhay ko. At balang araw, sana marinig niya ang kwentong ito. Nang maipaliwanag ko sa kanya kung bakit ko siya naiwan ng matagal. D J Raqi, pagdating ko sa amo ko sa Riyadh noong two thousand two, wala akong kaalam-alam sa mundo. Unang beses kong makaalis ng Pilipinas. Kinuha ng amo ko ang pasaporte ko. Noon wala akong cellphone, kaya nakasalalay ang buhay at kalayaan ko sa amo ko. Kaso, hindi talaga lahat maswerte. Kung ang amo mo demonyo, mapapaaga ang karanasan mo ng impyerno. D J Raqi, isang beses akong kumakain sa isang araw. Minsan nga wala. Ako ang nagluluto ng pagkain nila, pero tira-tira na lang nila ang napupunta sa akin. Minsan nga, wala pa. Tinitiis ko yun at wala akong ibang magawa dahil iba ang ugali ng mga amo ko. Batas ang bawat salita. Ang lumabag, malalagot. Tinitiis ko ang gutom. Basta mabayaran lang nila ang sahod ko ng sapat. Madalas, maayos silang magbigay. Pero may panahon kapag sinusumpong, may kaltas. Depende daw sa nakikita nilang nagiging pagkakamali ko. Hindi ako makatanggi. Hindi ako pwedeng lumaban. Dahil nga hawak nila ako. Hawak nila ang passport ko. Baka kapag lumaban ako, may mangyari pang masama sa akin. Yung trabaho ko sa mga amo ko, D J Raqi, maglinis ng bahay, magpakain ng anak nila, at maglaba ng mga damit nila. Lahat yun, ginawa ko. Gigising ako ng madaling araw, maglilinis agad ng bakuran nila habang hindi pa tirik ang init. Pag may araw na, nagpapatayo ako, nagpapatuyo ako ng mga nilabhan kong damit. At pakik- pakakainin ko yung anak ng amo ko. Bata pa. Pero sa kanilang lahat, yun yung mabait. Kasi marunong makinig sa akin. Minsan nga hindi ko namamalayan. Sa bata ko ikinukwento yung lungkot at pangungulila na nararamdaman ko. Kaya malapit sa loob ko yung anak nila. May isang beses nagkamali ako sa trabaho. May nalabhan akong damit ng amo ko na hindi ko pala dapat nilabhan dahil masisira ang tela. Diyos ko, dahil sa nangyari naranasan kong masampal ng paulit-ulit.
Namaga ang mukha ko. Parang akong nasuntok ng malaking hayop dahil hindi ko maigalaw ang panga ko ng ilang araw. Yung alaga kong bata, umiiyak na nakatingin sa itsura ko. Samantalang yung mga magulang niya, patuloy lang sa pananakit. Hindi ko magawang lumaban. Hindi ko kaya. Yun ang unang beses na natikman ko ang lupit ng mga amo ko. Ang tanging konsolasyon ko na lang ay tuwing nilalapitan ako ng alaga ko. Yung mismong anak nila at yumayakap sa akin. Siya ang nagsosorry sa mga ginawa ng mama at papa niya. Mabigat, pero ramdam ko noon yung pangungulila ko sa anak kong naiwan sa Pilipinas. Kapag yakap ko yung bata, iniisip ko na lang siya ang anak ko. Kaya hindi ko mapigilang umiyak. Yun lang ang magagawa ko. Kahit paano, hindi ako nag-iisa dahil yung alaga ko para bang sa akin kumakampi. Pinagdarasal ko na lang, hindi ito habang buhay. Pero kahit pansamantala lang ang pinagdaanan ko sa kanila, napakatagal kong nasa poder nila. Sa totoo lang, maraming beses akong nagtangkang tumakas. Pero wala rin naman akong pupuntahan kasi wala akong ibang kakilala noong mga panahong yun. Yun yung mga unang taon ko sa Riyadh. At iniisip ko, hindi bali nang maghirap ako dito sa Saudi kesa naman umuwi ako sa Pilipinas na walang kakainin ng anak ko. Wala siyang pantustos sa pag-aaral. Kailangan na lang tiisin. Naalala ko yung unang Pasko ko. Nakalabas ako at tumawag ako ng long distance sa nanay ko. Para lang makumusta siya at ang anak ko. Hindi ko makakalimutan yung iyak ng anak ko sa kabilang linya. Para akong unan na iniipit sa tindi ng sakit at pangungulila ko sa kanya. Lagi ko na lang sinasabi sa anak ko na huwag siyang pasaway sa lola niya. Na lagi ko siyang iniisip, lagi ko siyang inaalala tuwing malungkot ako. Sabi ko, hindi ko pa alam kung kailan kami magkikita uli pero sana huwag siyang magalit. Dahil kailangan kong magsakripisyo dito, alang-alang sa kanya. D J Raqi, unang Pasko ko, wala akong kasama. Yung alaga ko umalis kasama ang mga magulang niya. Nagpilgrimage daw. Kaya ako ang naiwan sa bahay. Wala akong kasama. May telebisyon naman. Pero puro Arabo ang salita. Wala akong maintindihan. Para akong mababaliw sa pag-iisa. Ni hindi ako makagamit ng telepono nila. Wala akong kausap, wala akong kasamang magpasko.
Wala akong kakilalang kapwa Pilipino sa lugar ng mga amo ko. Kaya halos sagad sa buto ang kalungkutan ko. Gustong gusto ko noon umuwi ng Pilipinas, pero hindi ko naman magawa dahil wala akong sariling pera at wala rin akong malalapitan. Hindi lang isang Pasko ang tiniis ko ng mag-isa, marami. Tuwing Pasko, nakakulong ako sa bahay ng mga amo ko. Ayaw naman nila akong pauwiin ng Pilipinas dahil baka hindi na raw ako bumalik. Kaya tuloy, para akong nakakulong na kriminal. Kapag nakakalabas ako, ugali ko ng mag-long distance sa nanay ko para kumustahin ang anak ko. Tuwing Pasko, lagi siyang humihiling ng regalo sa akin. At dahil kapos ang sahod ko sa amo ko, dumidiskarte na lang ang nanay ko na bumili ng kahit simpleng regalo para sa anak ko. Kunwari, ako ang nagbigay para kahit papano e maramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Kahit sa totoo, ako ang walang kasama sa Pasko. Hindi na bale, D J Raqi. Hindi na bale. Ayoko lang danasin ng anak ko ang naranasan ko. Taong twenty ten, hindi pa rin ako nakakauwi ng Pilipinas. Nagmamakaawa na ako sa mga amo ko. Napayagan na nila akong makauwi. Pero ayaw pa rin pumayag. At dahil noon ay hindi na rin ako makatiis sa pangungulila. Gumawa ako ng isang hakbang na bumago ng husto sa buhay ko bilang isang O F W sa Saudi. Tinangka kong nakawin ang passport ko sa kwarto ng amo ko. Wala silang kamalay-malay, pero desperado na akong makaalis. Hinanap ko ang passport ko at nakuha ko yun sa attache case ng amo ko. Pagkakuha ko, nagpaalam ako sa alaga ko na may lalakarin lang ako. Gaya ng dati, magpapadala lang ng pera. Pero bago ako umalis, niyakap ko ng mahigpit ang alaga ko. Hindi na ako nagsalita. Pagkatapos ay lumabas na ako. Ganun lang kasimple. Pagkatapos ay dala ko ang bag ko na maliit na may iilang piraso ng damit. Nagpalaboy-laboy. Suot ko ang talokbong para hindi ako makilala ng kahit sino. Naglakad ako at nagpaikot-ikot hanggang sa mapadpad ako sa isang mall.
Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Hanggang sa may babaeng tumapik sa akin at nagtanong. Bakit daw wala akong kasama? Delikado raw. Sumama raw ako sa kanya. At dahil wala naman akong pupuntahan, pinili kong sumama sa kanya. Kahit hindi kami magkakilala. Dinala ako ng babaeng to sa bahay niya. Nalaman kong mayaman siya. Retired businesswoman. Dating may asawang kapwa niya Arabo. Namatay noong two thousand eight kaya mag-isa na lang. Walang mga anak. Kinuha niya akong katulong. At dahil maganda naman ang kalagayan ko kay madam, gumanda rin ang pananaw ko. Bukod sa pagiging katulong, tinuruan niya rin akong magnegosyo sa isang textile manufacturing company na pagmamayari ng asawa niya. Ngayon siya na ang nagpapatakbo. Yung telang pinoproduce, tinatahi para sa damit ng mga Arabo. At siguro dahil na rin sa kabutihan na pinakita ng bago kong amo, naisip kong hindi muna umuwi sa Pilipinas. Sa katunayan, binilhan pa nga niya ako ng cellphone at ginawan ng account sa Facebook noong two thousand eleven. Natutuwa akong gumamit ng social media at agad kong nahanap ang mga kamag-anak ko. Sa kanila ako nagpapadala ng mensahe para maipadala sa anak ko. Kahit nga picture, nagagawa ko na rin magpadala. Iba pala kapag high-tech. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa bago kong amo. Taong two thousand twelve, na-promote ako bilang supervisor sa kumpanya niya. Part-time pa rin naman akong katulong ni Madam. Pero iba na ang takbo ng buhay ko. Masyado nang mabilis. At mabilis din ang pasok ng pera. Kaya mabilis din akong makapagpadala ng pang-tuition ng anak ko. Pati na rin kung may kailangan ng mga kamag-anak ko. Masyado akong nasilaw, D J Raqi, sa dami ng pera na pumapasok sa kamay ko. Hindi ko talaga naisip na tumatakbo ang panahon. Siguro nabigla ako, na-shock ako sa bago kong trabaho. Alam mo yun, pinawi ko yung pangungulila sa anak ko. Bakit naman ako uuwi doon eh, andito ang pera. Naisip ko, mas maigi pang ipadala ko na lang sa kanila yung kinikita ko kesa iuwi ko pa ron. Oo, ganun ang takbo ng isip ko noon. Sinamba ko ang trabaho ko sa kumpanya ng amo ko. Hanggang sa hindi ko namalayan na nagkamali na naman ako, D J Raqi.
Nagkamali uli. May mga nakilala akong kapwa ko Pilipino. Dala ng dami ng pera ko, natuto akong magsugal. Hindi ko namamalayan, nalululong na rin ako sa sugal. Yung pera ng kumpanya na ipusta ko. At dahil doon, year two thousand fourteen, nakulong ako. Nahuli ako. Dinala sa kulungan. Akala ko papatayin na ako doon ng mga Arabo. Aminado ako, kasalanan ko, nagkamali ako. Binisita ako ng amo ko, pero hindi siya nagbigay ng pampiyansa sa akin dahil kulang pa ang nawaldas kong pera. Humingi ako ng tawad, labis-labis na nagmakaawa. Hanggang sa lumipas ang ilang buwan sa kulungan, nailabas ako ng amo ko. Pinaurong niya ang lahat ng demanda. Ang kapalit, ayusin ko ang gusot ko. Matagal na panahon ang ginugol ko para maibalik ang perang natalo ko sa sugal. At hindi rin biro ang pinagdaanan kong panlilimos sa mga kapwa ko Pilipino para mabayaran ko ang nawalang halaga sa kumpanya ng amo ko. Sising-sisi ako at hindi yun alam ng pamilya ko. Ni hindi na nga rin ako noon makapagpadala. Pero salamat sa amo ko na nagtiyaga sa akin. Tinanggap ako uli kahit nagkamali ako. Utang ko. Utang ko ang buhay ko sa kanya sa totoo lang. Dahil kahit nagkaleche-leche na ang buhay ko noon dahil sa sugal, hindi niya ako tuluyang nilugmok sa lupa. Paunti-unti kong tinrabaho na makuha uli ang tiwala ng amo ko. Kung noon ay supervisor ako sa kumpanya, na-demote ako sa pagiging store cleaner. Pero sabi ko tatanggapin ko yon. Hindi na bale dahil kailangan kong bayaran ang atraso ko sa amo ko. Unti-unti, nakapag-ipon ako ng pera. At dapat, year twenty twenty, uuwi na sana ako ng Pilipinas kaso nagkapandemya. Yung bala ko napurnada na naman. Tadhana naman, parang pilit akong kinukulong sa Saudi. May mga tumulong naman sa akin na ma-renew ang pasaporte ko. Doon sa office ng consul sa Riyadh, tinulungan din nila akong maging malinis ang record ko. Kahit papano, hindi ko maikwento dahil hindi ko masabing legal. Pero may tumulong sa akin, kapwa ko rin Pilipino. Mahirap, oo, dahil para akong pumasok sa batas ng karayom. O butas ng karayom. Pero kailangan ko na rin kasing linisin ang sarili kong gusot.
Gusto kong magsimula uli. Gusto ko na ring makauwi ng Pilipinas. Pero tulad ng dati, hindi madali ang naging proseso. Kinailangan kong pagsilbihan ang amo ko hanggang sa huling sentimo ng pagkakautang ko sa kanya nung mawala ang pera niya. Dahil sa kagagawan ko. Pangako niya sa akin na sasagutin niya ang plane ticket ko pauwi ng Pilipinas kapag nabayaran ko na lahat ng pagkakautang ko. Hindi ko namamalayan, February twenty twenty-three, halos zero na ang utang ko sa kanya. Nakabili na rin ako ng panibagong cellphone at na-restore ko na ang Facebook account ko. Ang daming kaganapan sa buhay ng anak ko na hindi ko pala nasaksihan. Graduation niya ng elementary, high school, pati ng college. Maraming birthdays ang hindi ko nasaksihan, lalo na nung nawala sa akin ang cellphone ko. At hindi rin ako makapagpadala ng regalo ko o birthday greetings. Kahit nga pati Pasko, hindi ko namalayan. Isa-isa na palang lumipas, D J Raqi. Ganun ako kabulag sa lahat ng mga nangyari sa buhay ng anak ko. Wala ako sa tabi niya. Tanging ang nanay ko ang sumalo lahat ng responsibilidad na alagaan ng anak ko. Lahat yun isinakripisyo ko dahil ayokong umuwing mahirap. Mahirap akong umalis, dapat babalik akong may kaya. Yun ang tumakbo sa isip ko. At ngayong taon, sa buwan ng Disyembre, nakatakda na akong umuwi ng Pilipinas. Nag-ipon ako ng sapat na pera para may maipambawi ako sa lahat ng panahon na hindi ko nakasama ang anak ko. Kaya ngayon, masasabi kong tapos na ang misyon ko bilang isang O F W. Ayoko na. Tumatakbo ang panahon at ngayon nakaipon na ako. Sa Pilipinas na ako magtatrabaho o magnenegosyo. Depende sa hi- ihip ng hangin. Depende sa oportunidad, titingnan ko pa. Ang mahalaga, sa darating na Pasko, makakasama ko na ng tuluyan ang anak ko. After twenty-two years, D J Raqi, magpapasko ako sa Pilipinas sa unang pagkakataon. At hindi ko na ito pakakawalan pa. Sana, for good na ako sa Pilipinas at hindi na ako kailangan pang mangibang bayan. Ayoko nang ulitin ang pagkakamali ko. Gusto kong bumawi sa anak ko sa tagal ng panahong wala ako sa tabi niya. Sana nga, magsimula ang panibagong buhay namin ng anak ko sa darating na Pasko. Salamat kay Lord kasi hindi niya ako pinabayaan. At hindi niya pinabayaan ang anak ko at ang nanay ko sa kabila ng matagal kong pagkawala sa Pilipinas. Maraming salamat, D J Raqi, dahil napaunlakan mo kong ibahagi ang istorya ko sa iba. Hindi nawawala ang pag-asa habang may buhay. Magsilbi sanang kwento ng pag-asa ang mga napagdaanan ko. Hanggang dito na lang.
Muli, ako si Chynna at ito ang aking Secret File.